Totoo yun ate, yung pinapatulog ka sa, sa labas ng bahay? Mm. Pwedeng lagay ko lang to, mic lang to, no? Kasi pwedeng pakwento sa amin, ano yung mga ginagawa ng stepfather mo?
Sinasaktan niya po kami. Tapos, minsan po pinapatulog po kami sa labas.
Mm. Mm.
Pag sinaktan niya po kami, hindi naman po pinapagalitan ng mama ko yung step, stepfather po namin.
Mm.
Ayun po. Tapos pinapalabas na po kami sa loob ng bahay.
Okay, pwede nating simulan na? Okay. Okay lang, pakwento sa amin, ano yung, ano yung pinunta niyo rito, ate?
Um, nilalapit ko lang po yung kapatid ko kasi iniwan po siya sa akin ni mama.
Mm.
Tapos gusto ko po sana uling ipagpatuloy po yung pag-aaral niya.
Mm.
Kaso hindi ko po yung magawa kasi po wala po siyang birth certificate. Kailangan pa daw pong gumastos sa kalakal.
Mm.
Ganun. Eh, kapos din po kasi po kaya hindi ko po siya mapag-aral.
Mm. Paano ba yung kwento? Paano siya napunta? Kasi sabi mo kanina na parang inano lang ni mama mo sa'yo sandali.
Hinatid po siya sa akin.
Mm.
Sabi po ng mama ko, dun muna daw po siya sa akin kasi daw po nagka, nagka-problema daw po sa kanila.
Mm.
Tapos another po nun, hindi, bumalik po siya dito mga January fourteen. Tapos sabi po niya kukunin niya po uli yung kapatid ko. Eh ayaw naman po ng kapatid ko kasi parang ginagawa daw po siyang ipos doon.
Mm. Paano ipos?
Yung hanggang twelve years, hanggang twelve, eh, ay hanggang twelve P M po nag-work pa po siya. Hindi, tapos minsan po pinatutulog po siya sa labas daw ho ng bahay.
Mm.
Tapos lagi daw po siya, sinasaktan din daw po siya sila ng stepfather po nila. Tapos pinagbibintangan daw po sila na kinukuha daw po, po nila yung pera nung kapatid po, ay anak po ng stepfather.
Mm. Mm.
Kaya sabi ko po kako kung ayaw mo, kung ayaw mo na doon, lalapit tayo kay Kuya TechRam para matulungan ka sa pag-aaral mo.
Mm.
Kasi gusto ko po siya uling mapag-aral. Dalawang taon na po siyang na-stop at grade six na po siya, grade four pa lang po.
Mm. Kailan yung huling nag-usap kayo ni mama mo?
Cellphone lang po.
Mm.
Ah, ano po, nung bagong taon po.
December pa? Anong Jan?
Jan- January one po ng gabi.
Mm.
At anong sabi niya?
Then na naging tin pinaano lang niya po sa'kin yung isa ko daw pong kapatid, yung panganay po nila.
Hmm.
Na hin hindi na niya daw po ata nalilingap ng maayos kasi simula daw po nung Pasko hindi na daw po nagparamdam sa kanila yung bata. Tapos kung saan-saan na po siya napupunta. Ta's kung sino-sino na daw po yung lalaki na nakaka-chat niya, nakakasama niya.
Hmm. Hmm.
Yung parang napariwara na din po yung bata. Tas tasa tinatanong niya po sa'kin kung ano daw po yung dapat kong gawin, eh, sabi ko po sa kanya ano, yung bawiin niya po yung bata kung kahit kung na kanino man po tapos pangaralan niya ng maigi.
Hmm.
Ta's yun lang po, ta's hindi na po kami nag-usap.
'Di ba ang kwento mo sa akin noon yung anak ka sa pangalawa ni papa mo?
Una po.
Ah, sa una.
Ako po yung bunso.
Ikaw yung bunso. Tapos nung panahon na yun, nung nag-usap tayo, ah, nandun siya sa pangalawang asawa.
Opo.
Siya, kanino siya?
Siya nga yu po yung sa pangalawa.
Sa pangalawang asawa.
Opo.
Tapos ngayon, nasa pangatlo siyang asawa.
Opo.
Okey. Kailan pa may pangatlong asawa?
Three two years two years na po ata, three years.
Hmm.
Nung ano po kasi po nung nauwi lang po sila sa'min nung namatay po yung pangalawa niyang asawa.
Hmm.
Tas nag-stay po sila dun tapos hanggang sa po na nakilala nga po niya yung pangatlo na yun dun po nagti-triko.
Hmm.
Dumadayo po tas hanggang sa sumama na po siya dun.
Oo. Ano ba naman si nanay ano? Hindi na natuto sa unang asawa, pangalawang asawa, pangatlong asawa. Totoo yun ate, yung pinapatulog ka sa, sa labas ng bahay? Mm, pwedeng lagay ko lang to, mic lang to, no? Ah, sige, pwedeng pakwento sa amin ano yung mga ginagawa ng stepfather mo?
Sinasaktan niya po kami. Tapos minsan po pinapatulog po kami sa labas.
Mm. Mm.
Pag sinaktan niya po kami, hindi naman po pinapagalitan ng mama ko yung step, yung stepfather po namin.
Mm.
Yun po. Tapos pinapalabas na po kami sa loob ng bahay.
Baka may ginagawa kayong ano, mali o ano.
Wala po eh.
Mm. Bigla na lang siya magagalit, gano'n?
Opo. Yung isa pong kapatid, binugbog na po, tapos pinalayas po sa isang, pinalayas po sa bahay.
Mm.
Paano ba sila mag-usap ng mama mo pagka may away gano'n?
Wala po, nagsisigawan lang po sila.
Hmm. Minsan sa tingin mo ano yung mga pinag-aawayan nila?
Kami po ma kami pong mga bata, nung 'pag ano po, 'pag pinag-aawayan po nila kami, ta's ano, gusto po nila kaming palayasin.
Hmm.
'Pag naririnig po namin yun parang tinatakwil na po kami.
Hmm. Ah. Ano yung nararamdaman mo pagka yung parang tinatakwil kayo?
Masakit lang po, eh.
Hmm. Hindi mo kinakausap si mama ba't ganyan yung stepfather namin?
Hindi po.
Hmm.
Dedma lang po sa mama.
Ah. Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo? Mapapanood niya 'to.
Gusto ko lang po sabihin sa kanya, sustentuhan niya po sana po kami.
Hmm. Okey. Yung papa mo talaga, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Wala na po yung papa niya. Yung totoo po niyang papa, namatay na po dahil po sa cancer.
Ay. Ah.
Simula po nun, umuwi po sila sa amin.
Okey, sorry ah. Kaya pala ano, parang nag-asawa lang ulit si mama mo. Hmm. Hindi natin masisi si mama niyo baka naghahanap ng makakatulong. Akala ko pinalitan ulit.
Hindi po. Nag nagka-cancer po. Wala pa pong isang taon po yung asawa niyang namatay tapos sinundan niya po.
Pwede pa palang malaman ang pangalan mo?
Danica po.
Oh, ilang taon ka na?
Twelve po.
Ah, twelve. Anong grade ka na?
Grade four po.
Grade four. Ngayon nag-aaral ka?
Na-stop po siya.
Hindi po.
Na-stop siya.
Doon po siya nag-aaral dati, pinakiusap lang po siya.
Hmm.
Tapos dahil, dahil din, dinala po siya sa akin, tapos sabi ko po pa, ipatatransfer ko po siya dito. Eh, padala po sa akin yung card po niya. Hindi na po inasikaso.
Hmm.
Hindi na po, wala naman po sinabi kung ano po yung dahilan.
Hmm.
Basta wala na po. Kaya hindi po siya nakapag, ano po ulit, pag-aral.
Hmm.
Na-stop na.
Il- gaano mo katagal nakasama yung stepfather mo?
Isang buwan lang po.
Isang buwan?
Paiba-iba po yung tirahan niya eh.
Ah. Oo.
Hindi po siya permanent pong tumitira sa mama ko.
Ah.
Meron pa po siyang ibang nakasama po doon na parang kinupkop na din po siya.
Hmm. Ah. Kumusta naman sa pagkain, Danica, sa Hindi naman kayo ginugutom sa pagkain?
Nalilipasan din po kami ng gutom.
Ah. Mga gaya paano kayo nalilipasan ng gutom?
Minsan po, mins ano po, hindi po kami pinapakain ng stepfather namin.
Ah, ma- mga ilang beses kayong kumakain?
Sa isang araw po, bale dalawa lang po.
Hmm, okey.
Hmm. Hindi ko maano, paano siya magalit? Gusto ko lang ikuwento mo paano siya nagagalit sa inyo.
Minsan po pinapalo po kami, sinisigawan po.
Hmm.
Pag nakita po ni mama, hindi niya naman po pinabawalan.
Mm. Sa stepfather mo, ano yung gusto mong sabihin? May gusto ka ba sabihin sa stepfather mo?
Wala.
Hmm. Magkasama sila ngayon?
Opo. Bale po ay nagpagawa po ng bahay daw po si mama ko dun, na magkahiwalay po sila ng bahay.
Mm. Ng asawa niya?
Opo. Kasi dun po sa bahay po ng asawa niya nakatira po yung mga anak niya.
Hmm. Saan ba yun a Ate Danica, yung ta yung sa stepfather mo?
Sa Nueva Ecija po.
Ah, Nueva Ecija lang sila. O sige pwedeng sabi kasi ni ate mo ang trabaho mo dun hanggang alas dos madaling araw, yung pagtitrigo.
Opo.
Ano yung pagtitrigo? Hindi ko kasi alam yung pagtitrigo, eh.
Ginagapas lang po namin sa bukid. Minsan po, kung di po nila papagapasin, paghihimayin po nila ako.
Naggagapas ka din?
Opo.
Ah, anong klase ba yun? Hindi ko alam ano ano bang
Da para po siyang damo.
Damo siya.
Damo po siya na tumutubo po sa bukid.
Mm.
Tas 'pag 'pag madami po yung mga bulaklak nanunus na lumalaki na po, dun po nila ginagapas.
Mm.
Tapos ginagawa po ni binebenta po nila tas kinukulayan, ginagawa pong bulaklak.
Ah, parang alam ko na 'yan.
Yung yung mga ginagamit daw po sa kasal.
Sa kasal.
Yung mga pinandi-display po sa lamesa.
Parang alam ko na yung ano, basta gano'n.
Iba-ibang kulay po yung ginagawa ho nila.
Oo, yung para siyang palay, yun ba yun?
Opo.
Hmm. Ano ba yung makati ba yun Ate Danica pagka nangunguha kayo?
Opo.
Nasusugat pa nga ho yung mga kamay ho.
Hmm, gaano kahirap para sa'yo yung ano, yung manguha ng trigo, yung gano'n, mang magtrigo?
Mahirap nga po talaga eh.
Hmm, sige kwento mo sa'min paano niyo ginagawa yun.
Naghihimay po kami hanggang po alas dose. Minsan po kahit alauna na po, hindi pa po kami papatulugin. Tapos gigisingin po kami ng maaga.
Hmm.
Paghihimayin po nila ako. Pag nakita po nilang nagtitimpla lang po ako ng kape, papagalitan na po ako ng stepfather ko.
Bakit?
Gusto niya po, ano, maghimay po lang ako, mag-focus lang po ako sa paghihimay.
Ayaw ka niyang nagtitimpla ng kape? Gatas, may gatas kayo?
Wala po.
Ah, gusto niya trabaho lang.
Pero pinag-aaral ka?
Opo, minsan lang po binibigay po sa akin baon, sampu, bente.
Mm. Okey. Gaano kadalas yung ano, yung pagtatrabaho sa trigo?
Araw-araw po.
Araw-araw. Papaano yung pag-aaral mo?
Pag ano po, hindi po nila ako pinapapasok.
Ah, hindi ka pinapapasok talaga. Paano yung kunwari gusto mong pumasok tapos ah pumasok.
Binabawalan po nila ako.
Ilang beses yung gano'n, yung ayaw ka nilang pumasok, magtrabaho ka na lang?
Limang araw po.
Hindi, sa isang linggo, gaano kadalas?
Hal- halos araw-araw, ganun.
Mm.
Hmm, so gusto parang dun ka nalang magtrabaho. Pero kumusta yung pag-aaral mo?
Okey naman po.
Hmm. Okey naman. Ano ba, ah, nakakasabay ka ba sa mga ano mo, sa mga classmate mo o with honor ka ba?
Hindi naman po.
Okey naman, nakakasabay-sabay ka sa school, sa ano niyo, sa mga subject mga subjects niyo?
Opo.
Hmm. Ikaw ate? Sabi mo kanina mananawagan ka kay mama mo.
Hmm.
Ano ba yung pananawagan mo kay mama mo?
Gusto ko po sana na dalawin niya po uli yung kapatid ko.
Hmm.
Kamustahin man lang niya po sa araw-araw na paano po nabubuhay yung kapatid ko.
Hmm.
Kasi gusto rin nga po ng gusto po ng kapatid ko. Gusto po niyang mag-aral kaso hindi, hindi po siya makapag-aral. Kaya sana malakad ni mama yung mga kailangan niya sa school para po ma-transfer ko siya dito, mapag-aral ko.
Hmm.
Yun lang.
Ikaw, gusto mo talaga mag-aral?
Opo.
Gaano mo kagusto mag-aral?
Tagal na po.
Gusto mo talaga? Ba't gusto mong mag-aral?
Para makapagtapos po ako.
Hmm. Pagka nakapagtapos ka?
Maghahanap na po ako ng trabaho para matulong matulungan ko po sila.
Hmm. Ba't gusto mo silang matulungan?
Yung ginawa po nila sa akin na nahihirapan po sila, gusto ko pong palitan sa kanila yun.
Hmm. Okey. Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo?
Gusto ko lang po kay mama, pag-aralin niya po ako hanggang sa pagtapos.
Hmm. Ang tagal ng ano, ng dalawang taon eh, 'no, sayang. Itong pasukan pwede grade magge-grade four pa lang siya.
Grade four pa lang uli ho kasi hindi niya po natapos yung grade four niya.
Natapos ngayon yung 'Di na kaya pwedeng mahabol yun?
Hindi na po kasi hindi pa po siya nakapag first quarter to third quarter.
Ah, nasimulan lang pala niya bago mag-first quarter sana.
Nasimulan na. Kasi
Bakit ano bang nangyari Ate Danica? Ba't di mo dahil nga dun ayaw kang papasukin?
Dahil doon sa pagtitrigo.
Opo.
Hmm. Mabalik ako sa'yo, Ate Clarissa, okay lang?
Opo.
Kunin ko lang to, ate, ha? Isang taon o magdadalawang taon nung huli tayo nag-usap? Isang taon pa lang. Ano yung mga natutunan natin doon?
Madami po.
Mm.
Hmm, una, una po kailangan maging maging ano ka sa sarili mo. Yung wag ka po, wag ka puro sa Diyos sa mga ibang tao, kailangan sa sarili mo muna bago ka mag-ano sa ibang tao.
Mm.
Tapos kailangan matuto ka rin sa sarili na tumayo sa sarili mong paa na huwag puro umasa sa ibang tao.
Tama. Anong maitutulong ko sa kapatid mo?
Hmm, gusto ko lang po siya makapag-aral ulit.
Mm.
Tsaka gusto ko din po niya matapos yun. Para maabot po niya yung mga pangarap niya.
Mm. Mm.
Kasi sabi nga niya po sa akin, may pangarap daw po siya sa sarili niya.
Mm.
Kaya gusto ko po yung maabot po yun. Katulad ko po kasi, nag-aaral po ako ng A L S para kahit pag natapos ko po yun, mag-aaral po ako ng college na libre lang po sa Candaba para matulungan ko na din po yung sarili ko tsaka yung tatay ko tsaka yung anak.
Mm. Mm. Gaano mo kagusto na mag makatapos ka ngayon?
Sobra pa kasi nga soon na po na to graduation na po namin.
Mm.
Pati po yung asawa ko gagraduate. Kasi dalawa ho kami.
Mm.
Gusto ko pong maka- makamit yung pangarap ko para po sa anak. Ayoko pong maranasan niya po yung mga nararanasan ko.
Mm.
Kaya kahit mahirap po yung kahit papasok po ako, dala ko po siya. Minsan nagwawala sa school. Okay lang po sa akin.
Mm. Oo.
Basta maabot ko po yung pangarap ko.
Mm. Gaano kahirap yung ano, yung nag-aaral ka tapos may dala kang bata?
Sobrang hirap po yung pag meron po siyang gusto, hindi ko po mabigay. Nanggugulo po siya, tapos magsusulat po kami, tatawagin po ako ng teacher. Matagal po bago po ako makaano. Kailangan maalagaan muna.
Mm.
Hinahawakan muna po siya ng iba po namin teacher bago po ako makakilos.
Ang hirap eh, no? Mm. Itong mga nakaraang buwan, pu- pumapasok kang kasama siya?
Opo. Halos lagi ko po siyang kasama. Wala pong pasok na hindi ko po siya kasama.
Mm.
Palagi ko po siya kasama kasi wala po akong mapapag-iwanan sa kanya sa bahay.
Mm. Ganon kahirap eh, no? Yung asawa mo?
Ano, after two months na Pabagay na lang po siya magparamdam tapos lagi po niya sinasabi sa akin na two months na daw po siya doon pero hindi niya pa daw po lahat nahahawakan yung sweldo niya kasi hindi pa daw po siya pinapasweldo ng pinsan.
Hmm.
Tapos suggest ko naman po sa kanya, maghanap na lang po siya ng ibang trabaho.
Ah.
Yung mahahawakan niya yung kita niya, yung masusustentuhan niya na maayos yung anak.
Hmm.
Yung hindi na ano, um, four days ko na po siyang hindi nakakausap kasi wala po akong matatawagan sa kanila. <laughs> Nasira po kasi yung C P niya.
Hmm.
Kaya hindi ko po siya nasa San Luis po, sa San Luis.
Nasaan ba siya? San Luis. Hmm. Sana man lang maumpog si mama mo tapos ma maalalayan ka muna sa pag-aaral mo, pag-aalaga kay baby, no? Okay naman yung ano mo, pag-aaral mo pala?
Okay naman po. Nakakasunod naman po sa lahat.
Um, paano, gaano ka okay? one to ten o one to one hundred, paano mo i-rate yung performance mo?
Well, ano lang po, <laughs> hanggang ninety-eight lang po siguro.
ninety-eight.
Percent. Kasi halos pag nasa school po ako, kaya po pag may module kami, minsan may pag-module po sa bahay po namin ginagawa.
Ah.
Ay kailangan muna po yung paglilinis sa bahay, magluto ng pagkain bago magawa yung module.
Mm.
Kalahating oras ko po nasa bahay, yung kalahating oras sa school, sa module.
Mm. Saan niyo kinukuha pala yung kinakain niyo ngayon?
Ano lang po, pahiram-hiram lang po sa bayaw ko. Tapos, yung kuya ko po, si Kuya Jason, pag ano, inuuwian niya po kami, tapos binibigyan niya po kami kahit pag magkano lang po, tapos bumibili po siya ng limang kilong bigas para po sa akin.
Mm. Mm. Oh, tanggapin mo to. Makatulong sa inyo.
Salamat po.
Mm, welcome. Ano pa naman, ah, March pa naman at alam ko mapapanood ng mama mo to. Yun naman yung ano nila kaTechRam. Ah, panawagan ni ate. Ah, panawagan na Ate Clarissa kay mama niya na magamit yung channel natin para makonect po siya ulit sa kanila. Si Ate Clarissa na lang, ano yung message mo sa kanya?
Mm, ano po, um, kahit na anong mangyari, hindi ko po siya hahayaan na mapira-, mapariwara po yung buhay niya. Andito po ako para tulungan siya.
Mm.
Gagawin ko po yung lahat para hindi po siya matulad sa amin. Yung kinakailangan isugal ko po yung buhay ko, gagawin ko.
Mm. Mm.
Mm.
Hindi ko nga po siya pinapayagan lumabas po ng bahay.
Mm.
Halos dun lang po siya sa'min kasi ayoko po siyang matulad sa'min, yung makapag-asawa ng maaga. Yung nasira yung pag-aaral, nasira yung pangarap dahil sa pag-aasawa.
Mm. Mm.
Gusto ko po yung mak- makapagtapos po siya ng pag-aaral na wala po siyang wala po siyang masyadong iniintindi. Gusto ko po siya mapag maka gusto ko po makamit po yung pangarap niya para po sa magandang kinabukasan niya, yung kung sakali man po makapag-asawa po siya, yung kaagad nas nakaangat na siya.
Mm. Mm.
Yung magkaroon siya ng pamilya, yung kaya na niyang gabayan yung anak niya.
Mm.
Yun lang po.
Ah, Ate Danica, narinig mo? Kahit isugal niya yung buhay niya para sa'yo. Mm. Ganon ka niya kamahal. Okay. O, kiss mo si ate. Hindi ka ba sanay sa ganon?
Hindi po. Hanggang hanggang harutan lang po <laughs> yun.
Hmm. O, kiss mo siya. Kung di kayo sanay, sasanayin sanayin niyo sarili niyo. Simple lang yun, pasasalamat.
Hanggang ano lang ho kami, yung pag yung tawanan, ganun po, tas paghaharutan, ganun.
Laban ka lang. Matatapos din yung kahirapan na yan, yung paghihirap natin na yan. Alam ng ating Diyos yan. Basta mamuhay tayong tuwid, tama.
Hmm.
Bibilas tayo ni God. Okay?